Papaano mag wielding sa lugar na malapit sa gasolinahan or gasoline uh, entrance dito sa ating sasakyan. So, may paraan para makapag-welding tayo dyan na hindi manganganib ang ating trabaho, ang ating sarili, at ang paligid. So, isa sa mga paraan na yan, mga kailangan gawin is kalasin muna natin tong kanyang mags. Kalasin muna natin yung mags para mas madali nating makikita kung paano natin kakalasin yung kanyang gasoline hose papunta dun sa gasoline tank. Meron kasi yung gasoline hose bago dumirekta dun sa mismong tangke. Kasi ang tangke nasa ilalim yan ng upuan ng sasakyan, sa silong. Para hindi tayo mahirapan ng husto, yun muna ang ating priority check. Priority target natin yun. Ah, uh, obserbahan natin kung yung kanyang gasoline hose is easy na kalasin or pwedeng kalasin. Siyempre, yung kanya munang mags. So, birahin natin tong mags. So, gamit tayo ng metal kung yung kanyang tubo papunta doon sa tangke is plastic, rubber, or bakal, lata. Good. Meron siyang rubberized hose going to gasoline tank. Yun. So, makikita natin dito mga lodi. Yan. So, makisama ka naman. So, ito ay bakal. Ito naman ay rubber. So, bakal, rubber. At ito naman yung kanyang seal. So, pwede natin yung paluwagin para hugutin ito. And then, ito ay ganun din. So, pareho natin yung tatanggalin. Aba, at maging ito. Tatanggalin natin. one, two, three. Yung tatlong yan ay aalisin natin. For safety issue. Kasi yan ay papunta dun sa ating gasolinahan. Ayun, ang laki ng gasolinahan niya. Ang gasolinahan niya is yun, yung isang yun. Ayun, sa pinakailalim pala. Ayun, sa pinakang gitna. Malaki ang gasolinahan niyan. Marami laman yun. So, syempre, alam na natin. Kapag nag-apoy yun, malaking sunog. Ito yung kanyang seal. Pwede natin yung alisin gamit ang pliers. Ayan. So, ito. Ang hirap lang ng pwesto. Anak na. Wala tayong camera ay. Itaga camera. Ayan. So, ayun. Yung isa. Ayan. Ito ay ating tatakluban. Babalutan ng plastic. Ayan. So, tanggal na. Eh. Maluwag na. Madali na yun. So, ito namang isa. Bah. Maganit. Aray ko. Maganit.
Aray. Yan. Tanggal na. Tatlo. Kasi yung tatlong yan ay pupunta doon sa gasolina. Ayun. Sa bunganga ng gasolinahan. Yung kanyang gasolinahan, nandyan lang yan sa ilalim ng upuan or sa floor. Flooring. So ito yung paraan. Iangat lang natin to and then isil. Plastic and then basang-basahan. Para walang tsansa na magkaroon ng reaction yung ano, singaw ng gasolina sa baga o kislap na nagmumula sa ating wielding machine. Ito. So yan ang ating gagamitin before ang basang-basahan. Pwede naman goma, pwede ring alambre. Pero mas madali kasing gamitin ang ganito. Yan, meron na siyang. So bakit plastic? So ang gasolina sumasama sa hangin, and then syempre ang plastic ay hindi kayang tagusan ng hangin. So ngayon, may kaugnayan sa safety. Hindi makalulusot yung gasolina galing doon sa gasolinahan dahil matatrap ng ating plastic cover. And then maglagay pa tayo dyan ng basahan kasi kung basahan, makalusot ang hangin na may daladalang gasolina, moisture. So pagmulan nyo ng pagkasunog. Ang kasunod niyan, basahan naman na basa para hindi naman makalusot doon yung tubig. Kaya meron din siyang cover na plastic. Double purpose. Hangin na may kasamang gasolina at tubig na papasok kapag ka walang plastic na nakalagay dun sa ating basahan. So para safety, na manggagaling sa loob at manggagaling sa labas, plastic, then saka ang basang basahan. So ito yung ating tie wire. Basang-basahan para i-counter ang yung ating ginawang paraan. So basa na basahan, basa na tela, to counter yung ating apoy na pakakawalan galing sa wielding machine. So naka naka-cover na ng basang-basahan, and then pwede na tayong bumira ng welding. Wala na tayong alalahanin dyan. Safety na yan, one hundred percent. May plastic, may basang-basahan, safety. So ngayon pwede na natin tong i-open.
Ito ang ating concern, kaya ginawa natin yung ganung pamamaraan. Saka yun. Napakadelikado niyan kung hindi natin alam ang tamang gawin, so pagkakamalian na malaki ang magiging epekto. Isang buong sasakyan, isang buong area pwedeng masunog sa simpleng pagkakamali, isang spark lang ng ating wielding machine. Tayo bumira, so may nakahanda tayong tubig, pangsirit na tubig. Ito na ang ating target. Yan yung ating mga safety moves, safety preparation.
Oh! Hindi na maulit. Mainit. Ay, may butas pa. Tapos na. May butas pa yata. Ayun, sa bandang taas. Ito mahirap eh. Pagka, pag nabuuhan ng ganun, no, nakapit.
Mm.
Nagkakaroon ng bilog. Yun. Ayos na, idol. Butas lang naman ang binubura ko dito yun. Meron pa. Maliit. Hmm.
Dapat pala meron ka na rin ano ba, yung mga katulad ng mga tools na maliliit na pang grinder, yung mga sa mga dukutin na ganyan. Yung maliliit lang siya.
Ah, oo.
Ano?
Binabala yung sa ano, barina.
Mm.
Meron ako noon yung bala, pero dapat meron talaga ng grinder na maliliit.
Oo, meron ka na dapat yung mga pang maliit lang, pang ganun lang, oh.
Yung pahaba.
Hawak ka lang ganun lang, oh.
Oo. Yung mga grinder na pahaba yun.
Mm.
Sa motor ginagamit kalimitan.
Mga pang ano nga, pang sa mga dukutin.
Mm.
Mga pang ano, malinis na mga ano, pag yung pwedeng kapitan ng ano, mga liha.
Yan yung ating wielding. Naka-anti-corrosion na siya. Then syempre, check pa rin natin yan. Baka meron pa tayong kailangang i-repair. Kasi meron pa siyang maliliit na butas, pino. So pagmumulan nyo ng bubbles. Dito naman.